Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Cancer, para sa Pebrero 19, 2025. Ngayon ay nagsisimula ang panahon ng Pisces, isang yugto kung saan ang damdamin ay mas lalong lumalalim, at ang hangganan ng intuisyon ay tila nagiging malabo sa pinakamagandang paraan. Ang enerhiya ng Pisces ay malambot ngunit malakas, dinadala ang lahat sa isang estado ng mas mataas na kamalayan at emosyonal na koneksyon. Ang bawat hakbang na iyong tatahakin ngayon ay magdadala ng mas mataas na antas ng pagkabukas at pagkakonektado sa iyong sarili at sa ibang tao. Bilang isang Cancer, ikaw ay likas na sensitibo at madalas ay mas nauunawaan mo ang mga hindi sinasabi ng iba kaysa sa kanilang aktwal na sinasambit. Ang iyong likas na empatya ay hindi lamang isang kasanayan, kundi isang biyaya na nagiging instrumento ng iyong paglago at pagpapalawak. Sa araw na ito, maaaring mapansin mong lalo pang tumitindi ang iyong empatya. Binibigyan ka ng kakayahang basahin hindi lamang ang mga emosyon ng mga tao sa paligid mo kundi pati na rin ang mas malalim na kahulugan sa likod ng kanilang mga kilos at salita. Ang iyong pag-unawa sa mga nakatagong damdamin ay magbibigay sa iyo ng mas matalim na pananaw sa mga relasyon at sitwasyon. Ito ay isang pambihirang kakayahan na hindi lahat ay mayroon, kaya gamitin mo ito sa positibong paraan, upang maunawaan, upang gumabay, at upang magbigay ng aliw sa mga nangangailangan ng iyong pang-unawa. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na maglaan ng sandali upang pansinin kung paano ka ginagabayan ng iyong sariling intuisyon. Sa gitna ng araw-araw na alalahanin, minsan ay nakakalimutan nating pakinggan ang ating inner voice. Napakaraming ingay sa mundo, at kung minsan, maaaring mahirap marinig ang sarili nating tinig sa gitna ng lahat ng panlabas na impluensya. Ang pressure ng trabaho, relasyon, at mga pangarap ay maaaring magdulot ng kalituhan sa ating isipan. Ngunit ngayon, ikaw ay binibigyan ng pagkakataong lumingon sa loob at makinig sa tahimik, ngunit matibay na tinig ng iyong puso.
Ito ang pagkakataon mong makinig sa iyong mas mataas na sarili, na siyang magdadala sa iyo ng mga sagot na matagal mong hinahanap. Ang iyong intuisyon ay isang mahalagang gabay na maaaring magdala sa iyo ng napakalalim na pang-unawa, hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Minsan, ang mga sagot ay hindi darating sa pamamagitan ng malalaking kaganapan, kundi sa mga maliliit na tahimik na sandali ng pagninilay at pag-aalala sa mga pangarap at layunin na nais mong marating. Ang mga nakaraang araw ay maaaring naging abala para sa iyo, puno ng mga pangyayari na maaaring nagdulot ng pagod o emosyonal na stress. Ang iyong likas na pagiging maaalalahanin ay nagiging sanhi ng labis na pagkabahala sa mga detalye ng iyong buhay at ng buhay ng iba. Ngayon, hinihikayat ka ng sansinukob na huminto sandali at bigyang pugay ang mga karanasang ito. Ang bawat hakbang na iyong tinahak, maging ito man ay puno ng saya o pagsubok, ay nag-ambag sa iyong karunungan at pagkatuto. Ang iyong mga pangarap, mga pagkatalo, at mga tagumpay ay nagbuo ng iyong kasalukuyang pananaw sa buhay. Ito ang panahon upang pagnilayan ang iyong naging paglalakbay, ang mga aral na iyong natutunan, ang mga taong iyong nakilala, at ang mga damdaming iyong pinagdaanan. Sa bawat kaganapan, nakuha mo ang mga aral na magpapaalab sa iyong susunod na hakbang. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga ito, mas lalo mong mauunawaan kung paano ka lumago bilang isang tao, kung paano mo natutunan ang pagpapatawad, ang pagpapahalaga sa sarili, at ang pagtanggap sa lahat ng aspeto ng iyong pagkatao. May isang natatanging lalim ang araw na ito, lalo na sa ilalim ng impluwensya ng buwan sa Scorpio. Ang Scorpio ay isang tanda na may koneksyon sa matinding damdamin, sikreto, at mga hindi pa natutuklasang bahagi ng ating pagkatao. Sa ilalim ng enerhiyang ito, maaaring magsimulang magbukas ang mga pintuan ng iyong kamalayan, na nagpapakita ng mga bagay na hindi mo pa nasisilayan. Dahil dito, maaaring maramdaman mong mas malakas ang iyong pangangailangan na pagnilayan ang iyong buhay at ang mga aspeto nito na dati mong iniiwasan. May mga bahagi ng iyong nakaraan na maaaring lumitaw na matagal mo nang isinantabi, mga alaala ng hindi tapos na negosyo, o hindi na prosesong emosyon. Huwag mong ituring ito bilang isang negatibong bagay, sa halip, tingnan mo ito bilang isang oportunidad upang pagalingin ang sarili at tanggapin ang iyong nakaraan. Ang bawat alalahanin na ito ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa at pagtanggap sa iyong sarili. Habang lumilipas ang araw, maaari mong maramdaman na mas matalas ang mga puna ng ibang tao. Ang mga kritisismo, bagamat mahirap tanggapin, ay nagiging pagkakataon na palakasin ang iyong paninindigan.
Maaaring may ilang tao sa iyong paligid na mas kritikal kaysa sa dati, at kung hindi ka magiging maingat, maaaring makaapekto ito sa iyong emosyonal na estado. Ang pagiging sensitibo ay isang biyaya, ngunit kailangan mo rin matutunang magtakda ng mga hangganan upang maprotektahan ang iyong inner peace. Tandaan mo, hindi lahat ng sinasabi ng iba ay may tunay na halaga sa iyong buhay. Ang opinyon ng iba ay hindi dapat maging batayan ng iyong halaga bilang isang individual. Sa halip na hayaan itong makasakit sa iyo, gamitin mo ito bilang isang pagkakataon upang mas pagtibayin ang iyong kumpiyansa sa sarili. Ang bawat hamon ay isang pagkakataon upang patunayan ang iyong lakas at pagtiwala sa iyong mga kakayahan. Ang pagiging isang Cancer ay nangangahulugan ng malalim na emosyon, ngunit minsan, ang mga damdaming ito ay maaaring maging pabigat kung hindi mo ito maipapahayag sa tamang paraan. Kaya sa araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang mapanumbalik ang iyong balanse. Maglaan ng oras para sa sarili mong pagninilay upang makapag-reflect at mag-recharge. Hanapin ang mga aktibidad na tunay na nagbibigay sa iyo ng saya at kapayapaan. Maaari itong maging isang tahimik na sandali ng pagmumuni-muni, isang masayang oras kasama ang pamilya o kaibigan, o kahit isang simpleng paglalakad sa ilalim ng araw upang makahinga ng sariwang hangin. Ang mga simpleng bagay na ito ay makakatulong upang mapawi ang anumang tensyon at muling magbalik sa iyong natural na kalmado at masayang estado. Ang iyong maswerteng kulay sa araw na ito ay puti, isang kulay na sumisimbolo ng kalinisan ng isip, katahimikan, at bagong simula. Ang pagsusuot ng puti o pagkakaroon ng anumang bagay sa paligid mo na may ganitong kulay ay makakatulong upang mapanatili ang iyong panloob na kapayapaan at linawin ang iyong mga iniisip. Ang puti ay may kakayahang magbigay ng balanse sa iyong enerhiya, at ang pagkakaroon nito sa iyong paligid ay maaaring magbigay ng isang pakiramdam ng kalmado at proteksyon. Ang iyong maswerteng numero ay 8, 11, at 32, mga numerong maaaring magdala sa iyo ng positibong enerhiya at tamang gabay sa iyong mga desisyon, kaya't gamitin ang mga ito upang magbigay linaw sa iyong landas. Para sa iyong pisikal at emosyonal na kalusugan, siguraduhin mong nagbibigay ka ng sapat na oras para sa pahinga at pag-aalaga sa iyong sarili. Sa dami ng iyong iniisip at nararamdaman, maaaring mabilis kang mapagod kung hindi mo babalansihin ang iyong enerhiya.
Subukang gumawa ng simpleng gawain tulad ng pag-inom ng mainit na tsaa habang nagbabasa ng isang magandang libro, o kahit simpleng pakikinig sa musikang nagbibigay sa iyo ng kapanatagan. Ang pagpapahalaga sa maliliit na bagay na nagpapasaya sa iyo ay isang paraan upang mapanatili ang iyong positibong pananaw sa buhay. Ang iyong maswerteng gawain sa araw na ito ay ang pagsusulat. Ang pagsusulat ng iyong mga iniisip at damdamin sa isang journal ay makakatulong upang mailabas mo ang anumang bigat na iyong nararamdaman. Maaari mo ring gamitin ito bilang isang paraan upang magplano para sa hinaharap, isulat ang iyong mga pangarap, mga layunin, at mga hakbang na nais mong gawin upang makamit ang mga ito. Sa pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang lahat ng nangyari. Ano ang mga bagay na nagbigay sa iyo ng saya? Ano ang mga natutunan mong aral? Mayroon bang mga bagong pananaw na bumago sa iyong pagtingin sa buhay? Sa pamamagitan ng pagninilay at pagpapasalamat, mas lalo mong mapapalalim ang iyong koneksyon sa iyong sarili, at mas magiging malinaw ang direksyon na nais mong tahakin. Sa kabuuan, ito ay isang araw ng introspeksyon, emosyonal na pagpapagaling, at pagyakap sa iyong sariling katotohanan. Yakapin ang misteryo ng panahon ng Pisces, at hayaang gabayan ka ng iyong intuisyon patungo sa mas maliwanag at makabuluhang landas. Ikaw ay isang individual na puno ng pagmamahal at pang-unawa, ipagpatuloy mong liwanagan ang mundo gamit ang iyong natatanging liwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.